Ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sa di magmamawali. Kung nais mo man ako, buksan ang aking puso at tanging larawan mo ang buo'y nakatago.
Hi, Ann.
Hindi ka kaya magbago sa iyong pagmamahal? Hindi, hindi ko hanggang sa libingan.
Hi, Ann. Hi, Janolyn.
Sarap mabuhay, lalo na may lambingan.
Kahilak sa tayo.
Ligaya sa puso ko ay di na mapapala.
Makahilak ta day, Jen. Malaala mo kaya.
Hindi, hindi ko hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapapala.
Ligaya sa puso ay di na
Katawaan ako eh, himuan. Makainomdom sa mga utang sa Pilipinas.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, atin pong ipi-play yung kabahagi ng concert gaya nga po ng ating ipinangako doon sa ating mga naunang vlog, yung concert ni Sofronio dito sa Utica, New York. So, medyo pahirapan po ang kumuha ng clip or ng mga videos, mga live niya doon sa kanyang performance dito sa Utica. So wala po gaanong nag-post doon sa kanyang concert. Pero humanap po tayo ng paraan, mga kapolitika, para makita natin or mapanood natin yung kabahagi lang dahil hinahanap ko pa po yung kabuang videos ng kanyang pagtatanghal dito sa nasabing lugar sa Utica, New York. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At katulad nga po ng ating ipinangako, kahit pahirapan po ay sinearch po natin ang buong sulok ng social media platforms para makita yung performance ni Sofronio dito sa Utica, New York. At nag-start po yung concert ni Sofronio dito sa Utica sa 7 p.m. po, mga kapolitika, oras po ito dito sa New York and 7 a.m. po dito sa Pilipinas. And before po nag-start yung kanyang concert ay binigyan muna siya ng recognition ng kanilang state dito dahil sa pagkapanalo sa The Voice USA Season 26. At binigyan siya ng recognition ng kanilang mayor na si Mike Galime. Before his show this evening at the Stanley Theater in Utica, New York, I stopped by to recognize Utica's own Sofronio Vasquez on winning The Voice. Sofronio is a talented artist and humble person who has made the city and region very proud. So napaka-proud po ng kanilang lugar dito sa Utica kung saan galing at yung hometown ni Sofronio dito sa Amerika. And hahanapin pa po natin yung kabuuan or yung medyo mahababang version, mga kapolitika, dahil pahirapan po dito sa paghahanap ng kanyang clip or ng mga videos niya, mga capture doon sa kanyang concert sa Stanley Theater. Okay? So patuloy lang po kayo nakaantabay dito sa ating YouTube channel. So maganda ang maging reaction ko dito sa venue nila is medyo maganda po ito kung ikumpara doon sa mga dating venue ni Sofronio Vasquez. Okay? Maganda itong venue ni Sofronio dito sa Stanley. Okay? And overall naman yung performance ni Sofronio is wala namang pinagkaiba. Talagang masasabi natin yung quality World class at talagang spectacular yung kanyang naging performance dito sa Stanley Theater. And we are just hoping mga kapolitika na sana is maglalabas sila ng video na kung saan is kuha ng kanilang official videographer or photographer. Kasi yun nga ang request natin doon sa ating mga naunang videos na dapat para mai-promote rin yung kanyang concert ay kinakailangan na magkaroon ng magandang kuha para sa mga susunod na mga concert ni Sofronio is maengganyo. Makikita ito ng mga concert goer at maengganyo silang pumunta sa kanyang mga susunod na live event. At medyo putol-putol po yung mga videos dahil trinim po natin mga kapolitika yung part or portion na kung saan is merong copyright, okay? So yun mga kapolitika ang ating update at ano po ang inyong magreaksyon sa video ito. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At disclaimer lang po pala, hindi po tuloy-tuloy.
Pinas.
Thank you so much, Troy. That's my musical director right there, Troy Noel. A cool Filipino.
Troy!
And I'm very proud that I'm singing with him on stage. Now, tomorrow is Father's Day. Wow. And 8 years ago, I lost my dad today. But I'm celebrating his name through me.
Pang backstage akong beauty, Dayan.
And I want to honor him tonight.
<laughs>
I want to honor those dads out there. We always honor moms, and we love that. I love my mom. I love everyone.
Jerry. Say hi to Jerry.
But of course, we have to honor our dads. Thank you so much for being so strong. To all dads out there, you guys just know, you just don't know how big of an impact you all are to us kids. And I'm going to honor another dad. His name is Michael Bublé. <sighs> My next song is from his friend. They wrote it in English. From Frank Sinatra and Paul Anka. I hope you love this song. Yes! Papa. I'll do it your. Thank you so much. That's so hard. <laughs>
Gipaningot si Sof.
Now, we're almost to the end. But we can do it one more time from this album. But I want to request, if it's not too much, I want to see stars through your phones. Because this is my dream, and you made a beautiful dream come true because of all your support from The Voice. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you for that. I love everyone. In Tagalog, maraming maraming salamat po. Mahal ko po kayong lahat. And hopefully, you support each artist who steps on this beautiful stage, not just me. Because this is once in a lifetime. And this is our celebration. Stanley, thank you so much. I won The Voice a few months ago. And this is my winning song. I hope you love this song.
A Million Dreams?
Oh, bongga.
Oh my gosh.
I close my eyes and I can see a world that's waiting for me, that I call my home.
Mag-video ka, Jer?
Mag-live.
Mas okay ako mag-live ka.
Through the dark, through the door, through where no one's been before, I always feel like home.
Ma-delete ba yung live after 30 days?
They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care if they call me crazy. Run away to the world inside. A million dreams are keeping me awake. What the world gonna make? What I see. Million dreams are gonna take. A million dreams for the world gonna make, however big, however small, that may be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say it with me. To the world you see, to the world I see. I close my
Thank you so much, Utica.
A million dreams for the world gonna make.
Thank you so much. Now I just love your faces tonight, and I'm not gonna waste this energy. I know you wanna dance. For the last time, this is for everyone. You can just stay. Just stay. You can just stay.